Sabi nga ni Ana, no, Tita Jaya, pati lola mo, syempre, the queen of Philippine rock and roll, si Elizabeth Ramsey. So, musical royalty na talaga ang mga Ramsey sa Pilipinas. Pero ikaw, Ana, ano yung identity mo? Ano yung gusto mong, para how to differentiate yourself from your tita, from your lola? Ano yung gusto mong maalala ng mga tao pagdating kay Ana Ramsey?
Ako po kasi nag-start talaga ako. Ako yung tipo ng lahat ng audition. May audition na available, sasalihan ko yan. Pumipila ako madaling araw, lumuluwas ako from Laguna, sasalihan ko yan. Ako yung tipo ng bata kasi I started singing when I was 10 years old. So, naghahanap talaga ako. Pupunta ako sa computer shop kung walang lumabas sa TV na advertisement ng audition. Naghahanap talaga ako. So, ganun akong klase. And gusto kong maalala sa akin ng mga tao. And of course, yung gusto ko ipakita na tuloy-tuloy lang ang laban hanggat hindi mo nakukuha yung gusto mo. So, ang dami ko nang nasalihang competition. Nagsimula ako sa school, sa barangay. And then, yes, minsan nga nakikita na kami nung magkakalaban.
Talaga?
Ikaw na naman. So ano, first place na naman ako.
Oo. Oo.
<laughs> Ganong level.
Pero alam mo, maganda yan kasi ang akala ng iba, pag syempre apo ka na ng isang sikat na singer, di ba, na madali na lang para sa'yo eh.
Hindi talaga madali. So para ka rin pumapasok sa butas ng karayom, no? So ang dami kong in-audition na nag-start ako, yun nga, sa school, and then sumali din ako sa TV, and then sa ibang bansa, sumali din ako ng competition. Pero parang siguro hindi ko pa time, alam mo yon. So ang haba ng proseso. Hanggang sa napadpad ako sa radio, then nabigyan ako ng isang online show, and now, nandito na ako. I can't believe this is happening na talagang sobrang pasasalamat ko syempre sa TV5 na napili ako bilang isa sa mga co-host ni Kuya Wil.